Ating talakayin ang Damong Maria o kung tawagin sa amin ay Artamesia. Kilalang kilala ang halaman na ito bilang gamot sa sipon at ubo. Ito ay nakakatulong sa pagpapagaling ng sipon at ubo na may kasamang plema. Sa paggamit nito, magpakulo ng isang tangkay kasama ng dahon, lagyan ng dalawang basong tubig, pakuluan ito ng dalawang minuto. Para sa mga matatanda, limang tasa ang ipainom sa loob ng isang araw. Batid din ng nakakarami na ang Artamesia ay gamot din sa trangkaso o sakit ng ulo. Magdikdik ng limang pirasong dahon kapag lumabas na ang katas, ilagay ito sa noo at makalipas ang isang oras, bababa na ang lagnat at maiiwasan ang kumbulsyon. At kung ang iyong anak ay kailangan purgahin, ang Damong Maria ay mabisa din bilang pampurga. Magdikdik ng isang tangkay kasama ang dahon, lagyan ng kaunting brown sugar, kunin ang katas nito, ipainom sa bata ang isang kutsaritang katas ng dahon ng Maria, gawin ito sa loob ng tatlong araw. Yan lamang po, naway ito'y inyong ibahagi.